Dito po kami ngayon sa ano, sa Boss Nilos Lechon. Ito po, binibigyan po namin ng ano, yung yung toyo.
Di pa po tapos ah.
Hindi pa po tapos. Yan, tatalian na. Ito po yung order namin po ngayon. one, two, three, four, five. Meron pa po dito. Paluto na. Ito po, ito po yung pamalo namin. Pag naluto na po, pamalo po namin yan. Ayan po. Ayan po yung mga ano namin order ngayon. Yung mga nag-iikot po. Ay! Dito po yung dining table. Ay, dining ano po. Yung kusina namin namin.
Ay, talaga ito sarsa.
Ito po yung nagmamando namin. Ito po yung mga ano na dahon ng pandan. Nilalagay po namin yan. Tsaka ito po dahon ng ano, sibuyas. Ayan po dahon ng sibuyas. Nilalagay po namin sa lechon yan. Tsaka po yung ano dito. Yung mga ano, tanglad. Yan, tanglad po yan. Nilalagay din po namin yan sa ano, sa lechon. Ito po yung mga uling namin dito namin po din nilalagay sa storage namin. Bili po namin dyan, tig three hundred fifty. Ito po. Ayan po yung mga uling namin. Dito po yung kahoy na pinagagatong namin. So, ready na pong isalang yan.
Vlog ka, vlog, vlog, di, tara ka.
Ay po yung mga tay, nakasabit. Ba pare, ala nitang kaya? Ala nitang pang pangay mo na. Di pa nakap? Sinula po yan eh.
Gade.
Apa yung nakap di karon eh. Ay may bibiglan, tangkay na, bits mo, nakabag yan. Ayan po, pag malapit na maluto yung lechon, ganyan po, naulo. Ayan po, malambot yung bits. Meron po siyang mangga sa loob. Ano po yan para sa lansa, matatanggal.
Ano rin kaya? Hindi kulay yung green ng mangga ngingingin.